Ganon ang makikita mo na ginagawa ng gobyerno. Wala kang nakikita sa gobyerno ngayon na big ticket projects. Hindi yung mga maliliit ha, na sinasabi mong 10 kilometers na daan. Hindi yan gusto natin makita, no, sa ating pamahalaan. Mga maliliit na kung saan-saan nilagay, yung iba hindi pa talaga nilagay, nawawala pa, yung iba substandard pa. Hindi ganyan na klase ng mga projects ang gusto natin na nakikita sa bayan.
Ma'am, sa lahat ng mga nabulgar na mga anomalya nangyayari ngayon, ma'am, meron na bang mga political parties na nanliligaw sa inyo for the next election? O lumalapit sa inyo, ma'am?
Ang masigasig talaga at ano sa tawag nga ni kanang intent yun is PDP.
Or
Halos linggo-linggo nila ako kinakausap at iniimbita na sumali sa partido nila. At naisip ko, tama na rin siguro yon na na hindi na ako sumali ng partido pagkatapos ko umalis ng Lakas. That way, hindi ako kailangan makipagplastikan sa mga politiko.
So we'll stay sa Hugpong, ma'am. O kung sa People po.
Yes, ngayon, ang Hugpong ng Pagbabago, ang HNP, is still a regional party for Davao Region, and nandun pa din ako mag-isa, kasama ko si, yun sa nang taga, oo, si Mayor, <laughs> si Mayor Al David Uy, now board member Al David Uy.
Sama sama.
Dalawa lang po kami doon. Naga-Jack and Poy.
Karon ka mag-Japan, Bibi? Karong adlaw.
Oo, yung gabi, yes, yes.
Mo balik.
Pupunta ako ng Japan dahil merong mga rallies doon, no, na hinanda ang Filipino community sa Tokyo at sa Nagoya, at matagal na nila itong pinlano. Hindi ko siya pwedeng i-postpone dahil madami sa kanila ang nag-ayos ng kanilang day off, madami sa kanila ang nagbiyahe pa papuntang Tokyo tsaka Nagoya, at madami sa kanila ang gumastos na ng mga hotels nila. So, hindi ito pwedeng ipagpaliban. In any event, para din naman na ito sa bayan dahil ito ay double na pananawagan kontra korupsyon at pananawagan sa ICC na palayain si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
In line ito sa Pray for the Philippines na activity.
No, iba din. Ang sa Pray for the Philippines naman dito sa Davao City.